Welcome back to my channel guys, Kuya Erwin TV Official. Ayan, samahan nyo kami guys maglalagay ng AMG. Ayan, yung nilalagay sa langis sa makina para maganda ang takbo ba niya, tapos yung enhance ng makina, yun. Ayan, samahan nyo kami guys. Sa mga bago lang dyan, don't forget to subscribe, comment, share, and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod pang videos upload. Ayan guys, samahan nyo kami guys. Ayan. Guys, maglalagay kami ng AMG.
Doon ka sa likod.
Asan yung AMG? Ayan, ito guys, oh. AMG. Ayan. Ayan. Ayan yung ilalagay guys. Tingnan muna natin.
Doon ka sa likod para tingnan mo, revolution ko.
Sige, sige.
Kita natin before at saka after.
Ayun. Grabing itim. Ayan. Maitim siya guys. Sobrang itim. Ayan, pinatay na. Ayun guys.
Kita na yung usok.
Oo, kapal lang.
Ito ilagay natin, ano, 250 ml AERO METAL GUARD. Ano to, base additive ito. Pwede ito sa gasolina at saka diesel na makina.
Ayan, yan nga si ano, si Roger Ragay. Ayan, may channel din siya guys. Subscribe nyo rin. Ayan, Roger Ragay ba yung ano mo?
Rodrigo.
Ah, Rodrigo.
Rodrigo Ragay, oo.
<laughs> Ayan, Rodrigo Ragay.
Doon ka sa kabila, boss, kabila.
Dali.
Natin dito sa ano, sa makina niya.
Ayan.
So 250 ml ito, iubos lang to. Yeah. Sabay papaandarin natin uli. Sulitin natin yung last na patak. Sabay paandarin natin ng mga isang minuto siguro hanggang humalo yung langis niya sa loob ng makina. Sabay mag-revolution tayo uli hanggang 3,000 hanggang 4,000 RPM. So nakita nyo kanina yung video na hindi pa natin nalagyan ng AERO METAL GUARD. Kung mausok yung L300 talaga.
So ito, 2008 model ito boss, no? Na L300.
2008 model.
So titingnan natin, no, tingnan ko effective ba yung AERO METAL GUARD natin na nilalagay na additives. So meron pa konti. Yan. So makikita natin tong andar nitong makina nito ngayon, kung may nagbago ba. So ito, pa-start na natin. Hayaan lang muna natin siyang umaandar. Tapos siguro mga isang minuto natin siyang pinapaandar para humalo yung langis sa loob ng makina. Sabay magre-revolusyon na tayo. Hanggang ano.
Walang tubig ah.
Wala to.
Lagyan na lang.
Wala to dito sa likod.
Sa likod meron.
Yan boss, silipin mo doon sa likod boss para
Sige. Wala na. Pa rin. Kapal pa rin. Parang nabawasan na.
Ha?
Wala na?
Meron pa rin.
Wala na?
Hindi na masyado. Hindi na masyado makapal.
Ha?
Hindi na masyado.
Yan, umiinit na ang makina. Lambot ng ano, oh.
Nabawasan.
Ang lambot na ng acceleration niya.
Malambot na.
Oh? Yeah, ang lambot.
Ha?
Ang lambot. Oh? Andar na siya agad, oh. Pero wala, hindi na siya katulad ng kanina.
Hindi na masyado makapal.
Ayan, oh. Full na yan, boss. Ano na?
Ha?
Malapat na sa ano, accelerator, oh. Ayan, oh. Ang ganda na pick up ng makina niya, yung tapos marinig mo yung makina, parang tumining. Tumining na po yung ano niya, yung andar. Tapos napaka-smooth yung ano niya, accelerator niya. Ayan, oh, ramdam na ramdam mo yung tapang ng makina.
Wala na masyado eh.
Wala na usok, boss. Ano na, brownish black na yung usok niya.
Oo, black na. Okay na yan. Okay na.
Okay na.
Salamat sa panonood guys, sa mga subscribers ko. Thank you. At sa mga bago lang, ayan, don't forget to subscribe, comment, share, and hit the notification bell para updated kayo sa aking masusunod pang videos upload. Ayan, salamat guys sa panonood. God bless you all. Thank you.